Gusto ko lang i-share ang experience namin pamilya na hindi namin malilimutan kailanman. Nagumpisa lahat ng ito nung lumipat kami sa bago naming bahay. Pang-anim na lipat bahay na namin that time. Hindi ko na lang sabihin kung bakit palipat-lipat kami. Una, ako lang ang naka-experience. Ako lang mag-isa sa kwarto, nakapatay ang ilaw. Kapag natutulog ako, mayroon lang dalawang maliit na ilaw sa gawing ulo ko kaya kahit papaano may konting liwanag. Madaling araw nang magising ako dahil sa ingay ng TV. Yung screen niya ay yung kapag walang signal. Ang lakas pa ng volume. Buti na lang at nasa gilid ko lang ang remote kaya kinuha ko agad. Pagpatay ko ng TV, kitang-kita ko yung reflection sa TV. Ako na nakahiga at babae na parang madre na nakatayo sa gilid ng kama at kaharap sa akin. Napako ako sa pagkakatingin sa TV at hindi ko maigalaw ang katawan ko dahil sa sobrang takot na naramdaman. Sumigaw na lang ako ng sumigaw para magising sila mama at mga kapatid ko. Wala pang kalahating minuto, nagmamadaling pumasok at siya na rin pagbukas ng ilaw ni mama at papa. Nadatnan nila ako na nakaupo sa kama at iyak ng iyak. Sa kwarto na nila mama ko natulog at doon ko sinabi ang nakita ko. Pinasinungalingan naman nila papa sa dalawang kapatid ko ang dahilan kung bakit ako umiiyak para hindi sila matakot. Ilang buwan lang ang lumipas, nag-6th birthday ni Marie. Hindi na siya naghanda ng marami dahil may pasok noon at malayo din ang mga kamag-anak namin. Gabi na din kami nakapagsalo-salo. Sinindihan ang posporo at inilawan ang kandila sa ibabaw ng cake. Habang buhat ni Papa, kinakantahan namin si Marie. Pagtapos kantahan ang tagal hinihipan ni Marie yung kandila, pero ayaw mamatay-matay ng apoy, sila mama naman tuwang-tuwa. Habang ako at si Manang, katulong namin, pinipicturan at vini-video si Marie. Ako yung sa video at si Manang sa picture. Natapos na ang salo-salo at pumunta na kami sa kanya-kanyang kwarto para magpahinga. Habang nagkahiga at nagsiselfone ako sa kwarto, biglang kumakatok sila mama. Pinalabas nila ako at isinama sa kwarto nila, wala akong idea noon kung bakit. Pinaupo nila ako sa gilid ng kama at pinagitnaan nila ni Papa. Sabi ni Mama, "Tignan mo to." Medyo natakot na ako nung nakita kong ini-scroll niya yung mga picture sa cellphone ni Manang. Pagkakita ng hinahanap niyang picture, itinapat niya sa akin at ipinakita ang picture. Picture ni Marie habang hinihipan ang kandila sa cake.
At sa tapat ng cake mayroong nakatayong madre na nakaharap kay Marie. Medyo malabo pero makikita talaga siya, kamukha nung unang kong nakita. Sabi ni Mama, siya ba yung nakita mo nun? Sabi ko naman, opo maganyan yun. Si Papa, napailing habang kita ang pag-aalala at takot sa kanilang mga mukha. Ako naman yumakap kay Mama. Sabi ni Papa, kaya pala ang tagal hinihipan ni Marie yung kandila. At ang huli, August 22 last year. Ang pinaka-worst sa lahat. Nagulantang ang buong pamilya. Nung nakarating sa amin ang balita na si Kuya Jan ay nasa ospital at critical ang kondisyon. Ito ay matapos siyang tumalon sa isang building. Hindi ko na lang papangalanan. Pero ilang oras ang lumipas ay binawian na din siya ng buhay. Suicide ang sabi ng marami. Pero kaming pamilya niya hindi naniniwala na suicide talaga ang nangyari. Masyahing tao at kapag may problema nagsasabi siya sa amin. Ganon din ang sabi ng girlfriend niya. Dagdag pa nito ay wala naman daw silang naging pagtatalo. Nung mga nakakaraang linggo, masaya daw sila at healthy ang relationship. Agad din naman inimbestigahan ang nangyari. Sa CCTV video ng building na pinuntahan niya. 7:35 ng gabi, makikitang palakad-lakad si Kuya sa 6th floor ng building. Makikita rin na napakadalang ng tao sa floor na yun. Di nagtagal huminto siya sa tapat ng isang bukas na bintana at tila may kinakausap pero sa video ay wala kang makikita kundi siya lang. Hanggang sa umakyat siya sa bintana at tumayo. Kita rin sa video na bago siya tumalon ay tumingin pa siya sa likod at parang umiiling. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.